Good morning mga pards. Andito na naman kami sa aming ninajoggingan. Araw ng Martes ngayon, coding. Walang biyahe kaya eto na naman, jogging na naman kami misis ko. Tuwing Martes nga lang. <clears throat> Kasama yung alaga ko, ayan oh, tumatay si Pogi. Ayan oh. Oh.
Ay, istorbohin kita, tumatay.
Pogi. Oh, tumatay. Iikot na naman kami dito.
Doon ka talaga sa pumatong, oh. Sira ulo talaga to.
Iikot na naman kami kahit mga dalawang ikot o kaya tatlo. Malawak to na pinagja-joggingan namin misis ko eh. Marami rin dito nagja-jogging. Exercise. Malawak to. Tignan nyo. Oh. Pabahay to. Mga pards, tatlong ikot ako.
Ah. Hingal ka na?
Tatlong ikot.
<laughs>
Tama na. Salitan ho kami ng jogging eh. Wala kasi tagahawak ng kamera. Ngayon oh, iyan ang ikutan, iikot daw siya ng isang beses na ikot. Ang lawak-lawak kasi niya na ikutan eh. Diyan din ako nagtakbo, diyan din ako tumakbo eh. Nakatatlong ikot ako diyan eh. Lawak niya, naikutan. Ayan. Lawak-lawak niya naikutan.
Ayan na siya. Sabi niya isang ikot lang daw siya. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung isang ikot nga lang daw siya. Ayan na nga. Bagay, nag-exercise naman. Bago siya tumakbo, exercise muna eh. Ganon din naman ginawa ko eh. Bago ako tumakbo, exercise muna. Eh, hingal na yung alaga ko.
Isang ikot.